Nakapanlulumo ang sinapit ng ilang mga batang nasugatan dahil sa paggamit ng paputok. Ang ilan sa kanila ay napuruhan matapos sumabog ang pulburang inipon nila mula sa mga paputok na gamit na. Nakatutok si Lee Alves.
Sunog ang itaas na bahagi ng mukha at di maidilat ang mga mata ng labing dalawang taong gulang na si Prince Edward Domingo. Sumabog kasi sa kanyang mukha ang sinindihang fountain.
Sinindihan ko lang po yung ano, fountain.
Lakasan mo. Okay, tapos?
Tapos nung mga ilang segundo po, pumutok po.
Okay. Ba't hindi ka lumayo nung pagkasindi mo?
Pumutok po kagad eh.
Maswerte pa si Edward kung tutuusin dahil superficial burns lang ang kanyang tinamo at di napinsala ang kanyang mga mata. Dahil ang labing siyete anyos na si Saint Anthony Rustia, pinutulan ng mga daliri. Sa kamay niya kasi sumabog ang plapla, matindi rin ang sugat niya sa leeg.
Eh nagkabiruan po siguro, eh medyo nakainom na. Inagaw yung plapla doon sa kabarkada niya. Tapos nagbibiro siyang sisindihan. Eh may hawak sa sigarilyo. Nasindihan po siguro, tapos ginaganon-ganon pa niya sa damit. Nung pagagas niya ganun, biglang sumabog. Sapul siya rito. Ito po, putol po to. Tsaka ito po, putol. Ito mga kuko na to. Ito lang po yung naiwan. Tapos yung dito naman po sa may baba niya, wasak po yun dito.
Ang kinse anyos na si Christian Tupas naman, nanonood lang daw sa mga nagpapaputok nang maihagi sa kanyang direksyon ng isang whistle bomb. Pumutok ito sa kanyang kamay. Hindi pinutol ang mga daliri ni Christian pero nilagyan ng bakal ang buto ng kanyang hinlalaki.
Pag bagong taon, di na lalabas kasi nakatambay lang naman po ako eh. Hindi na po ako lalabas. Hindi na rin po magpapaputok.
Sana matulungan niyo yung anak ko na pagpapagamot kasi wala po kaming kakayahan talaga.
Ang tatlong naputokan na nasa Jose Reyes Memorial Medical Center ngayon, pawang mga taga-Bulacan na fireworks capital ng bansa. Sa tala ng ospital, apat naman ang biktima ng ligaw na bala, dalawa ang nagbarilan at isa ang nagbaril sa sarili. Umabot sa siyamnapu't pito ang firecracker at stray bullet injuries na naitala sa ospital ngayong pagsalubong sa two thousand fourteen. Mas mataas ng walo kumpara noong nakaraang pagsalubong sa bagong taon. Sa Tagkawayan, Quezon, di mapigil sa pag-iyak ang pitong taong gulang na batang lalaki matapos malapnos ang kanyang tiyan at dalawang hita dahil sa lusis. Inipit niya kasi sa kanyang shorts ang isang bungkos ng lusis at habang naglalaro, tinamaan ng isa pang lusis ang mga ito kaya nagliyab. Sa Lapu-Lapu City, Cebu, palahaw rin sa iyak ang isang batang anim na taong gulang na naputokan naman sa kamay. Sugatan din ng walong taong gulang niyang kuya at ang batang kalaro. Ang nakadali sa kanila ang ipinagbabawal na Yolanda. Napaso naman ang kamay ng isa pang bata dahil sa sinindihang pulbura na naipon niya mula sa fountain. Sa leeg naman nasugatan ng isang batang siyam na taong gulang dahil din sa sinindihang pulbura mula naman sa mga gamit ng paputok.
Sa Western Visayas o Region six, tatlumpu't isang biktima ng paputok ang naitala ng Department of Health mula noong December twenty-one hanggang kahapon. Sa Bicol Medical Center sa Naga City, Camarines Sur, anim ang naitalang firecracker-related injuries sa parehong panahon. Lei Alviz, nakatutok, twenty-four oras.